Sa mga nagdaang taon ay samot-saring balita at kwento ang ating nasaksihan tungkol sa mga kabataan. Marami nagsasabi na hindi na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ang National Youth Commission ay isa sa mga institusyon na nagbibigay impormasyon sa mga kabataan tungkol sa iba't ibang aspeto ng lipunan. Kasama ang private sector at iba't ibang ahensya, ito ay may layuning makatulong sa pag-ahon sa kahirapan. Ang Republic Act 8004 o ang Youth in National Building Act ay naisabatas noong taong 1995. Ang batas na ito ay inilaan para sa paglikha ng National Comprehensive at Coordinated Program para sa pag-unlad ng mga kabataan. Kaya naman dalawa sa mga commissioner ang aming nakapanayam at dito ipinakilala ang kahalagahan ng National Youth Commission.
Ang National Youth Commission or ang NYC ay itinatag noong 1995 by virtue of the Youth and Nation Building Act o yung Republic Act 8044. No, nung maitatag ang NYC, ngayon naman on our 17th anniversary, no, napagdesisyonan po ng komisyon na ito ang ahensya para talaga sa kabataan, the voice and advocate of the youth.
Yung National Youth Commission ay ito yung tulay ng gobyerno para sa sektor ng kabataan at ito rin yung tulay ng mga kabataan para sa gobyerno. So para kaming lumalakad sa dalawang lanes o sa dalawang landas. Isang landas, yung landas ng gobyerno, at isa naman, yung landas para sa kabataang Pilipino.
Ang National Youth Commission o Pambansang Komisyon sa Kabataan ay isang institusyon ng gobyerno kung saan tinatalakay dito ang mga suliranin partikular na sa mga kabataang Pilipino. Ito ay nagko-coordinate at nag-implement ng ilang programa o aktibidad para sa mga kabataan upang makatulong at mas maging aware sa mga kinakaharap na issue o suliranin ng paligid. Isa pa sa aming nakapanayam ay si Magiting Gonzales na tinutulungan ng National Youth Commission.
Dapat maayos ang trabaho ko. Ang gusto ko, tatahimik ang trabaho ko.
May iba't ibang programa at serbisyo ang dinidevelop ng NYC para sa mga kabataan. At isa rito ang National Youth Parliament kung saan sumasailalim sa 3-day convention ang mga kabataan upang i-address ang youth issues at bumuo ng ideas at insights upang masolusyonan ito. Dito sinabi ni Mr. Robinson F. Espinosa ng Policy Research Monitoring and Evaluation Division ang kahalagahan at tungkulin ng NYC.
Ang Policy Research Monitoring and Evaluation Division ay isa sa mga opisina o division ng National Youth Commission. No? Ang division namin ang secretariat na nangangalaga at Nagpapaunlad sa mga gawaing pananaliksik o research. Isa sa mga ginagawa namin ngayon yung Philippine Youth Development Plan na ito ay isang human rights-based approach sa planning para sa ikauunlad ng ating mga.
Ang National Youth Commission ay nangangalaga, nagtataguyod at nagsisilbing boses para sa mga kabataan na isinasakatuparan ng lahat ng government agency. Ako si Jinky Perlustica at APRUB sa amin ang institusyong ito.
Thank you very much, Jinky Perlustica, at saka doon sa mga OJT natin kasama natin nagtatrabaho this afternoon, ano? Today, as we introduce our guest, gusto ko rin siya i-congratulate kasi bagong appoint pa lamang siya dito sa posisyon na to. So you have to help me in welcoming Mr. Sherwin Taay, Executive Director of the National Youth Commission. Sir Sherwin, magandang hapon.
Magandang hapon, Miss Elaine or Ate Elaine na lang.
How are you? Yeah. <laughs> Ate Elaine, pwede rin niya kasi Youth Commission, di ba?
Yeah.
Okay.
Opo, opo.
Wag lang Lola, ha? Mag-aaway tayo niyan.
<laughs> Opo, opo.
Okay, anyway, the National Youth Commission, what is it about and why is it existing?
Mhm. Opo. Actually, the National Youth Commission, ano po, it's a Republic Act enacted, of course, and signed by the President. It is under RA 8044, known as Youth in Nation Building.
Okay.
So it is a commission that envision itself to be a policy authority for the youth and, of course, for the youth development of the country.
Okay. Of the country. Okay.
Opo.
Nagre-reverberate sa utak ko yung mga katagang binitiwan ni Gat Jose Rizal, no? Kabataan ang Pag-asa ng Bayan. At in the present scenario, nagkaroon ng o napansin yung pangangailangan sa pagkakaroon ng isang komisyon, ng isang youth commission para gabayan ang ating mga kabataan.
Opo.
What are the primary role or what are the primary responsibilities of the National Youth Commission?
Sabi ko nga po kanina, Ate Elaine, ano, ang National Youth Commission is a policy authority, ano, that makes all the policy pertaining to youth development. And the main vision of this is to be the voice and advocates for the youth of the country.
Okay.
So nakapaloob po at ginagawa po ng komisyon ang mga polisiya, ano po, na makakatulong sa pagpapaunlad ng ating mga kabataan sa buong bansa.
Okay. So when we say kasi siya yung primary or authority, no, sa policy. So I would suppose na merong katulong dito or meron kayong mga kahawak kamay dito like the Department of Education.
Yes, Ate Elaine, actually, ang NYC is under the Office of the President.
Okay. Okay.
And directly under the Office of the President.
Directly under the office.
And may mga attached or line agencies na kami sa DSWD and the other counterpart agencies like the DepEd, the The DPWH, the TESDA, and as I said, the DSWD. Ano. So, yun yung mga ahensya na tumutulong when it comes to the youth programs that they have, that they are catering for the youth of the country.
Okay. Now, before we started the program, off-cam, kwentuhan kami ni Sherwin, sabi niya, meron siyang binitiwang terminology, differently abled. And I said I liked it, no?
Opo.
Kasi kasama doon sa the responsibility that you take on, yung pagkakaloob ng tinatawag mo na equal
Opportunity, no po?
Okay.
Dahil ang ating mga kabataan, ano, iba-iba din, pag sinabi natin kabataan, iba-iba din ang kalalagayan at sitwasyon, ano po?
Correct.
Meron pong may mga young professionals, we have the in-school youth, the out-of-school youth, the differently abled youth, ano.
Meron siyang pagkakaiba. Right? Right.
So, lahat ng mga sektor under this youth sector ay binibigyan ng pantay na pagkakataon na makapaglingkod at makapag-serbisyo sa ating pamahalaan at sa ating bayan.
Yeah. So, kumbaga sa paningin, ano, walang myopic. Oo, kumbaga pantay-pantay yan.
Opo, opo. Pantay-pantay po.
Malaki, maliit, pare-pareho ang tingin dyan.
Opo. At kung ano po yung maibabahagi nila para sa patuloy na paghubog ng ating mga kabataan.
Okay. Okay. Right. Of course, in any organization, meron yan mga goals and objectives, ano. For example, for this year, what are the set goals and objectives by the NYC?
Opo. Actually, active ang National Youth Commission ngayon. Sabi ko nga po, dalawang gawain po natin, ano, paggawa ng mga polisiya at ikalawa yung kikipag-ugnayan sa ating mga partner agencies in connection to the implementation of different youth-related programs and activities. So sa policy po, napaka-active ng National Youth Commission ngayon sa iba't ibang mga polisiya na makakatulong sa angkop na pangangailangan ng mga kabataan natin sa kasalukuyan. Andiyan ang social media, ang ating mga kasamahan sa international programs natin, ano, which will help a lot para po sa development ng ating mga kabataan.
Napaka-busy kasi, may I ask, gaano kalaki ang populasyon na inaalagaan ng NYC?
Opo.
<chuckles>
Sa number po ng NYC family, we have 82 permanent and coterminous positions.
Okay.
And we have area offices in three major island.
<clears throat>
Ano, sa Luzon po, we have in Baguio, sa We have the central office here in Manila, of course.
Wow. Right.
Sa Visayas po, sa Cebu. Sa Mindanao, we have satellite and area offices in Davao, Zamboanga, and Cagayan de Oro po.
Okay. Napakaganda ng ano, no, ng existence, to know that NYC exists kasi parang daig pa ng mga kabataan na meron silang representation not only in the legislative branch but also in the executive branch, no?
Yes, ma'am.
Gaano kalaki ba ang populasyon ng mga kabataan na maituturing? Ano ba, pag sinabi natin kabataan, anong age yan?
Doon po sa Republic Act 8044, ano po, ang Youth defines as those ages 15 to 30 years old.
Defined as?
Ano, so pasok pa po ba?
Muntik na. <laughs> Muntik na, pero pwede pa natin ipilit.
<laughs> Opo. Opo. Pero po yung mga empleyado po natin sa National Youth Commission, for example, sa akin po, as the executive director, you have until the age of 45 years old to be appointed as the executive director.
<laughs> Right. Oo. Ah. Oh, that's very good.
So we have also the commissioners and the chairman. Ano.
Okay.
So ang structure po kasi, Ate Elaine, we have the chairman as the chief executive officer.
Officer, COO.
And yeah, opo, and CEO.
CEO.
And then we have the commissioners, those who are act and sit for as legislative composition of legislative body.
Right. Yung bumoboto.
Opo.
Yeah.
We have commissioners for Luzon, Visayas, and Mindanao. And also we have two commissioners at large representing the whole country. Ano, so we have five commissioners and the executive director as the chief operating officer po.
Right. Wow. Ayun, yun yung COO. Ikaw yun.
Opo, I'm in charge to the daily activities and operations of the National Youth Commission.
Okay. At kapag ka merong hindi naging maganda ang takbo, patay si COO.
Oo nga po.
<laughs> Okay, magandang kwentuhan namin ni Mr.
<laughs> Oo. Opo, oo.
Sherwin Taay, no? Ang Executive Director ng National Youth Commission. Magbabalik kami kasi pag-uusapan natin ano ba yung mga nakahilerang mga activities at saka kung paano ba kayo pwedeng makilahok. Mga magulang, you have to know this kasi baka merong maitulong ito sa inyong mga anak at sa mga kabataan naman katulad nyo, huwag kayo Facebook na Facebook, ano, Twitter ng Twitter, no? Makialam kayo sa National Youth Commission. Magbabalik ang APRUB.